Team Kalingap Dance.
Brother.
Play mo lang ito. Lahat, kano tayo dyan?
Ito lahat.
Sino sa puno?
Pintura pa si Janners, oh.
Labasin mo na.
Janners! Labas ka dyan. Lumabas ka riyan.
Dito ka sa puno.
Napapaligyan na muna namin.
Ayaw mong mabas. Dito ka daw sa puno.
Final destination. Sino sa puno?
Tata.
Ay, start.
Diyan lang, diyan lang sa puno lang. Dapat dalawa dyan, dyan sa taas.
May dalawa daw, dalawa.
Tara.
Itabi mo na yan.
Akyat na.
Tabi mo doon.
Tatlo lang.
Ako dito ha. Tayo mo ha.
Gi.
Sa bus. Kita dito apat.
Huwag yung malaki.
Mga breakdance
Maliit lang.
Dapat may entrance lahat kaya galing.
Oh, pwede pa dito.
Pila pa kayo.
Pero alam na natin pwesto natin.
Parang nagaganon-ganon kayo.
Dito tayo.
Sa position ninyo.
Yun dyan, dito magpasok ka dito kami.
Walang papasok dito.
Sununugan tayo
At si Melo Paz, yung
Dito. Dapat madagundag.
Oo, yung gano'n, no? Yung parang nag-aano, nagaganon.
Lahat.
Yan.
Hoy! Ang unahan yung video, bahay muna, harap doon, tapos igay mo dito. Isip nyo na, Mr. J.
Right lang.
Ikaw, tigil, play muna. Play muna, si 1, 2, 3, play muna. Hindi mo muna mag-play, ha? Oh.
Alam niyo na pwesto niyo, ha?
Ba't wala?
Team Kalingap Dance, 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 dance. Team Kalingap Dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Kalingap Dance, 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 team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J, Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Kalingap, Team, Team Kalingap, dance, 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 dance. Kalingap, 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 Kalingap. Tuloy mo lang, Team Kalingap, ang pag-ingat nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Team Kalingap, dance, dance, dance. Team Kalingap, dance, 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 dance. Kalingap, Kalingap. Palain kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahabagin. Pati mga Kalingap supporters, OFW, mga subscribers. Huwag nang intindihin pa kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapus-palad, saya at ligaya sa bawat puso ang madarama. Team Kalingap, dance, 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 dance. Team Kalingap, dance, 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 dance. Kalingap, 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 dance, dance. Tuloy mo lang, Team Kalingap, ang pag-ingat mo sa mahihirap. Ang pagtulong ninyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang pag-ingat nyo sa mahihirap. Ang pagtulong ninyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo.
Dance, dance,
Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo.
Dance, dance, dance.
Ang Kalingap ay laging karamay nyo. Dance.
Uy, uy, Kuya Val, Kuya, Kuya Val. Uy, uy, Kuya Val, Kuya, Kuya Val. Ate, Ate Edna Val, Ate Edna Val. Ate, Ate Edna Val, Ate Edna Val. Uy, uy, Kuya Rab, Kuya, Kuya Rab. Uy, uy, Kuya Rab, Kuya, Kuya Rab. Jackie, Jackie, Jackie Rab, Jackie, Jackie Rab. Jackie, Jackie, Jackie Rab, Jackie, Jackie Rab. Team, team, Team Kalingap, Team Kalingap, Team Kalingap, Team, Team, Team Kalingap, Team Kalingap, Kalingap.
Congrats, nanay.
Thank you. Ganda na. Ang ganda na. Ang ganda na ng bahay.
Ito po namin, mga kaibigan, ang tinating ni Ria Olarte at Erica Alfon para sa turnover ceremony. Nasa likod, ipapapos dito. Yan, iwan mo yan, saka yung brass. Para pagbalik dito, otro natin.
Saka isang, ano ko yung blue na konti.
Ayan, dito. Ano, lahat na yan, iwan dito lahat.
Ah, sige.
Yung dalawa niyan.
Brass.
Tapos brass.
Kaya na yung ano na yan, no? Yung belt bag.
Sa ano, sa likod. Ay, brother, brother. Ako dyan, brother, ako na.
Ito pa, ito pa, oh.
Lagyan dyan.
Ito pa, oh.
Ako nang bahala dyan.
Oh. Jo, jo, jo. Yung mga pintura, mag-iwan lang ng ano, yung ilang brass lang.
Yung brass. <clears throat> Ayan na, mga kalingap, kami ay magunti-unti na. Magunti-unti na papunta na ng pauwi. At natapos na po yung ano, yung pagpintura. Ayun, pauwi naman kami. Oh, Mr. G. Pawis?
Shout out. Meron man extra.
Oo. Tudong pawis, oh. Grabe basa ng damit ko. Hindi pa naman ako nakadala ng ano, ng ekstrang damit. Ayun, tara na. Shall we, shall we? Shall we go? Uy, dulas.
Ano, bro? Yung ano mo?
Yung ano?
Gimbal mo.
Ha?
May dala ka ba? Doon sa bag? Ewan ko doon.
Oh, grabe mga kalingap. Ay, shout out po sa lahat, sa mga organic viewers, organic supporters, at saka sa ating mga organic subscribers. At sa mga silent viewers, ayun, shout out sa lahat. Uy, shout out. Ano, kaya pa?
Hindi pa kalahati. Kalahati mo.
Sana naman kaya tayo pwede mong ano, sumayaw.
Oh, si Ruda. Budang ito, budang ito. Ang sitigang. Silumot pala, silumot. Ah, Ruda.
Wala pa naman talo yan, no? Kumano.
Dapat ito pinalitan ng ano, malaki.
Kaya nga, parang hindi nakakatakot tumawid.
Kasama siguro yan. Oh, kalahati na to. Ay, ako naman. Sige, tawid ka muna. Sige, tayo patawid dito ay.
Sino ka doon, Budang? Ay, ni Redsin? Apa ni Ande, awan? Ay, nagawid kaya. Pinaawit mo, di mo tamin, dapat ginalot mo kay. Ay.
Ay, mga
Awan si Budang. Si Udang-Udang.
Hoy! Hoy! Kaya yung tugtog, pasayin mo sa mata.
Oy! Oy!
Oh, sige, tugtog mo daw, tugtog mo.
Sayaw kami kanina, ikaw dito masayaw. Hoy, play mo muna.
Ay, play. Ay, pasasayaw USB. Si Udang.
Solo, solo.
Oh, solo. Oh, mag-isa ka lang kasi nga nahuli ka eh.
Dalawa kayo.
Oh, Red Sign, halika dito.
Oh, Bersen, bilisan mo. At sasayaw kayong dalawa ni Udang.
Uno, dos, tres. Uno.
Ano yan?
Lakasan mo, Sir J. Ayan.
Kalingap pa yan.
Ayan.
Pwede, diyan nga kami kahapon sumayaw eh. Diyan kami kahapon sumayaw.
Kalingap dance, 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 dance. Kalingap dance, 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 dance.
Kalingap, ang laging
Ayun, pinasayaw si Adang.
tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayan, napapainda.
Doon ka, bro.
Yeah, yeah.
Pasto na to.
Doon ka, Jen, sayaw ka doon, no? Para may kasama si Udang.
O, ano yun? Tugtog ba kanina? Chacha na ba yan?
Iba yung ano nila eh.
Ha?
So, ayan mga kalingap. Natapos na yung ano, yung pagpatsayaw kay ano, kay Udang. Kami naman ay utay-utay na rin na uuwi. Ayun.
Oh, dito Kuya Balo.
Sa may tulay. Laking kambing ano, siguro nasa mga 10,000 yan ano. Laki, lalaki.
Dito, bro.
Mahal nga. Ayan, baka nasa 10 yan.
Nasa po, 15.
Oo. Parang Bombay, may bigote. Kambing na Bombay.
Yan bro, kinakain din namin yan bro sa bukid.
Alin?
Yung puno na yan. Bro, ang asim yan.
Anong laman? Ay, anong bunga niyan?
Yan oh. Asim yan.
Parang kalamansi.
Ribbon cutting lang kulang doon.
Layo ng ano ni Rodan, oh.
Layo nga talaga to.
Kami pinunta natin doon sa ano yung pista nila.
Oh.
Saan ba yun? Si
Sino?
Freddy ba yun? O... Dito lang siguro, bro.
Dito na. Dito na yun, oh.
Ha?
Dito lang siguro sa
Sa pick up. Sa pick up nilagay yun. Yung speaker.
Diyan ako sa likod siguro.
Dito na yun. Ay, may hollow block.
So yan mga kalingap, salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang po.
Dito lang yan, oh, sa likod.
Sa likod na lang?
Dito lang, oh.
Ayun na. Ayan guys, shout out. Mga kalingap, andito na tayo sa lighthouse. Mga pagpay. Uy, andito pala si Kuya Raimundo. Shout out Kuya Raimundo. Sinong kasama niyo, Kuya Raimundo?
Mrs.
Yun. Shout out sa misis ni Kuya Raimundo. So ayan mga kalingap, ano, nakarating na tayo ulit dito sa lighthouse. Ayun. Shout out sa ating mga taga-subaybay dyan. Oo. Maraming salamat sa mga nanonood sa aking video dyan. Shout out po sa lahat sa ating mga taga-subaybay. Ayun, maraming salamat sa ating silent viewers. Maraming salamat po sa lahat. At kay Kuya Val Santos Matubang, maraming salamat po sa iyong pagsama po sa amin at sa akin sa araw-araw sa mga lakad or mga binablog mo na ano na mga kagaya nga ng yung ribbon cutting. At sa kagaya niyan ngayon, nagpintura po tayo ng pabahay po ng mga na vlog ng ating mga kasamahan ng mga kalingap partners. Ayun, maraming salamat po sa inyo dyan. Yun, hanggang dito lang po ang aking vlog, Jose Andrino Vlog, at maraming salamat po. At huwag po ninyong kalimutan sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, Jose Andrino Vlog po. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Ayun, babu!
Jose Andrino Vlog YouTube channel at sa DJ Franz. Jose Andrino Vlog. Siya si Kuya Jose, Jose Andrino Vlog, na palaging nariyan sa oras ng kagipitan. Tunay na maaasahan, may mabuti din hangarin ng kanyang mga layunin. Ibahagi ang biyaya sa mga nahihirapan at mga taong kawawa. Lahat ginagawa makatulong lamang sa kapwa, mga bata, matanda, mga tao sa lansangan, lahat tinutulungan ng walang pag-alinlangan. Tara, samahan natin sa kaniyang layunin. Jose Andrino Vlog, makakasama natin sa mga kababayan na walang nalalapitan. Huwag nang mangangamba, meron na tayong kaibigan. Jose Andrino na palagi na nandito, maaasahan nyo sa pagserbisyo sa tao, mga ayuda at mga pa-feeding program, mga pagkain sa mga kumakalam na tiyan. Salamat sa mga sakripisyo mo na tunay. Tuloy-tuloy lang ang pagbibigay ng kulay sa mga walang-wala at walang nalalapitan. Jose Andrino Vlog, nagsisilbing sandigan. Dalangin namin na lalo pang palawakin. Jose Andrino Vlog, lalo sana magpalain ang inyong ginagawa. Tunay na kahanga-hanga, huwag ka sana magbago sa pagtulong mo sa tao. Jose Andrino, na palagi na nandito, handang tumulong sa mga tao. Madaling nalalapitan, tunay na kaibigan. Jose Andrino Vlog, maaasahan. Jose Andrino, na palagi na nandito, handang tumulong sa mga tao. Madaling nalalapitan, tunay na kaibigan. Jose Andrino Vlog, maaasahan.